Padaplin sa tanay.
Hmm, na lang mo.
Ha? Ari diri, dap Ari diri padaplin ta.
Oh,
Dali, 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 ay gadlok.
ay, dito ka nang payaw.
Oh, okay ra na.
Hmm. Ano ka na ta? Lawa ta.
Sige, salamat. <laughs> Sige, nay. For today's video mga simple, nakita ko si nanay mga simple. Kung nagtitinda ng lamang dagat mga simple, yung mga seafoods. Yan si nanay mga simple oh. Haha. Yan si nanay. Nay!
Kaso, Nakod.
Ha? Kinason?
Oh. Yan.
Kato nang daghag sagol?
Oh, ani nikad og kaning sili.
Ah, ah, sige, sige nay.
Ni nani.
Katong daghan, katong daghan.
Kani ani nikad.
Oh, kaninay.
Mo ni nikad.
Oh. Pila man na?
Tag treinta pito.
Ha?
Tag treinta pito.
Sige.
Ano man na upat. Upat.
Oh, padaplin sa tanay.
Hmm. Wala na mo.
Ha? Ari diri, dap Ari diri padaplin ta.
Oh,
Ito yung navideohan ko po mga simple nung last time po. Kung napanood niyo pong video na ito mga simple, no? Ito po si nanay mga simple, nakita ko ulit. Ari nay! Ganihar ka galibod nay?
ah.
Ganihar ka galibod? Ari diri nay, ari diri. Ganihar ka galibod?
Oh. Saang kundado ya. Hurot na saan.
Naurot na saang? Kanilang ko nay, kanang kaning naay kuan ba? Kaninikad.
Nada ko ka dili na hukdun mo parehas ni tahong dong.
Ha?
Parehas ni tahong. Paong ka makagtahong?
Oo.
Ano ni siya?
Tahong ni Carla kaon tanay.
Ni kadla usa naman lang kaputo.
Kana lang aninikad lag tahong. Tagpila man sinang tahong nimo?
Parehara ani treinta.
Agi kana kana lang.
Niro usa.
Dili apil tong tahong.
Utda na lang upat.
Kana lang nay. Daghan naman kina. Oo. Pila man eh?
Kay sinta.
Sisinta. Malibod pa kanilibod kag uwan man to ganiha nay.
Nada.
Asa man?
Luyo. Naay tindahan da luyo.
Uwan man to ganiha.
Mo ko lang bitaw nimo.
Ay lang kanilang kay napa niya mo palit, wala na sila mapalit og ako na hotdog. <laughs>
Pero ang pauli na ko.
Ha? <laughs> Kanilang ko anay. Ayaw lang ko sukliin nay, di ala na.
Ha? La.
Di ala. <laughs>
Susi na nako diha ko do.
Ah, sige sige. Salamat kinay ha.
Ah, lama.
Sige.
Mapay hutdo ni na nimo.
Ha?
Hutdan mo na.
Ay na lang oy kay napa niya ganan mapalit niya ako nang hotdog wala na sila mapalit. <laughs> Nayamping na yamping.
Oh, pauli na ko. Ngurot ko nimo.
Ah? <laughs> Di na pa may ganan mapalit unya nya.
Di raman.
Sige, okay kanilang sakto ra ni nay. Amo ning tuwaon. Sige, sige kanila ay. Okay na ni. Ha?
Ah,
<laughs> Sige ni amping na ya. Sige.
ah, kada kada ba?
Ato pag-atbang.
Ah, palihog ka taglabang mo.
Sige. Oh. Oh, ilaw, ilabang, ilabang tika. Sige, ari ilabang tika, dali.
Dan akong suki ba dapat sobra.
Oh, dali. Ay nay, ilabang tika nay.
Mao bitaw nga di ta.
Oh, dali. Dali, dali, dali. Ay gadlok.
Ay, dito ka nang payaw.
Oh, okay ra na.
Hmm. Ang lakang ta. Lawa ta.
Sige, salamat. <laughs> Sige nay.